Joy Joy, halika muna dito, dito, baba ka muna. Dito, akyat ka. Dito, dito. Akyat ka dito. Yan. Joy, may patingin daw ng ano, ng mga accessories ni Joy Joy, saka yung dress niya sa cabinet. Ayan po, kung gaano karami yung damit ni Joy Joy. Ayan oh, ang dami. Tapos ayan. Ayan yung mga pambahay. Ito yung mga panlakad. Yan. Dito naman yung wipes ni Joy Joy. Saka yung pampasko. Saka yung pang Pilipiniana. Dito naman yung sombrero ni Joy Joy. Ito yung mga sapatos ni Joy Joy. Ito naman yung mga panty, 13 yan. Ito naman yung tali niya. Saka may sapatos pa. Tapos ito yung blower. Yung ginagamit ni Joy Joy pagkatapos maligo. O, di ba? Daig sila ni Joy Joy. Ang daming gamit ng batang prinsesa na yan.